Kung ingnan ta mo, unahan ko ninyo guba, ah, di na na gyud mahimo. Di ko mosugot ana. Di ko mosugot sa akong panahon nga not during my watch. Not during my time. Kamo nga dato na, pahuwayan lang mo. Kani sila, buena, botog na hinumdum pa na sila. Ipatawag ko man ni tanang mayor, tanang gobernador, sa Malacañang gisirhan ako. Ningon pa ko nga, pasayloa ko ninyo, kay kaning akong mga tabi karon, hinabi, hait ni. Dili angay para sa ako musultig ingon ani kay pareho ra ta mayor, gobernador. Pero mapugos ko. Giingnan ako na sila. Ayaw mugso diha kay patyon ta gyud mo.